Palagi niyo i-check, palagi niyo tingnan yung account, yung payout account admins niyo at inyong payout method ninyo. Kasi pag kayo kumikita na sa Facebook page ay napakalapit ninyo sa hacker. So palagi niyo i-check to, baka naman iba na po ang nakalagay na admins na hindi niyo pa alam. At iba na po yung nakalagay dito na payout method na hindi nyo po alam. So palagi niyo i-check yan, lalo na pag malapit na po ang swelduhan kay Facebook. So saan po ito makikita? So punta lang po kayo sa professional dashboard ninyo. Pag-click nyo po sa professional dashboard, dito po kayo mapupunta. So hanapin nyo lang po sa baba yung payouts. Okay? So click nyo po yung payouts na yan. Pag-click nyo sa payout, dito po kayo mapupunta. Ano? So punta lang po kayo dito at hanapin nyo po itong may gear icon sa taas. Ayan, so click lang po natin yan. Pag-click po natin, dito po tayo mapupunta. Okay? So dito, hanapin nyo lang po sa pinakababa. Pinakababa po yung payout account admins. Okay, sa pag-click po natin yan sa update na yan, pag-click po natin yan, yung iba po kasi marami na pong nagreklamo, yung iba ay ganito po ang nakikita nila. Pag-click po nila sa payout admins, ito po nakikita. So pag meron po kayong ganito nakikita, i-block nyo lang po. Madali lang po to, i-block nyo lang po ito. Pero pag ganito po nakikita ninyo at nakikita nyo na pangalan ninyo ang nakalagay na admin, wala pong problema. Wala pong problema sa page ninyo. So hanggang dito na lang po, sana po nakatulong sa inyo. Okay?